Pakinggan din natin po. Sa Pilipinas, nagsulputan ng para mga kabute ang mga ayuda program. Ito po yung mga programa ng gobyerno na nagbibigay ng tulong pinansyal. Minsan may kondisyon, madalas wala. Najan po yung 4 ps yung Conditional Cash Transfer Program, ang AICS, at ang pinakabago at pinakakontrobersyal, ang AKAP, ang Ayuda para sa Kapos Ang Kita Program. Iba't ibang pangalan pero ano ang kanilang pinagkaiba? Ito lamang akap na inuugnay ngayon ng ilang senador sa naudlot na People's Initiative. Nasa 50 to 60 billion pesos po yan na ibibigay dapat sa mga may hirap na hindi pasok sa 4 ps Program. Limang libong piso po yan na one time big time. Panlaban dapat sa epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang mga beneficiary dapat ito, ang tinatawag na near poor segment o yung nanganganib na masama dun sa tinuturing ng gobyerno na totoong mahirap. Sino bang mahirap? Depende rin kasi kung sino ang iyong tatanungin. Sa tansya kasi ng gobyerno, matatawag ka lamang na mahirap kung kumikita ka ng 12,000 mil kada buwan pababa para sa pamilya ng lima. Sabihin natin na mag-asawa at tatlong anak, pumapatakyan sa 4.5 piso kada araw para pa rin sa pamilyang may limang membro. Pasok na po dyan ang lahat ng food at non-food items mula pagkain, damit, kuryente at tubig, upa, pamasahe at edukasyon kung labis sa 12,030 per month ang sweldo mo, eh hindi ka pa maituturing na mahirap. Sa mga kumikita ng higit 12 mil kada buwan, kayo po ang tinatawag na near poor o yung muntik ng matawag na mahirap. Pasok po kayo sa AKA program. Para naman sa poorest of the poor, nandiyan ang 4Ps, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nilunsad noong 2007 panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng 4Ps, mari lamang mabigyan ng ayuda ang mahihirap na susunod sa mga kondisyong ito. Tiyakin na nag-aaral ang anak sa at dinadala sila sa health centers para mabantayan ang kalusugan. Sa nakaraang labing pitong taon, lumobo ng lumobo ang 4Ps. Ngayong 2024, ang binadjet ng gobyerno para sa 4Ps ay 103 billion pesos. Para po yan sa higit 4 na milyong mga pamilyang Pilipino na nag So tumaas! Oh, tumaas ng ilang porsyento. Actually, tumaas ng tumaas ng isang bilyon. Mayigit isang bilyon yung budget natin for peace from 2023 to 2024. Kala ko ba bumubuti na buhay? Ikaos Pero hindi lang yan. Meron ding ICS, ang Assistance to Individuals in Crisis Situations. Ngayong 2024, inaasang magbibigay ang DSWD ng 35 billion pesos para sa halos 4 na milyong claimants ng ICS. Para po yan sa gamot, pagpapalibing, transportasyon at tulong sa pagkain. At noong nakaraang taon lamang, 18 billion pesos naman ang pinamahagi para sa isa pang programa, ang Targeted Cash Transfer Program. 500 piso kada buwan ng 6 na buwan para po sa higit 2 milyong mga pamilya. Sila ang tinatawag na bottom 50% ng income bracket na hindi naambunan ng 4 piso ng akap. Sa dinami-rami ng mga ayuda programs ng gobyerno, marami tuloy ang na nagtatanong. Talaga bang bubuti ang kalagayan ng pamilyang Pilipinas? Oh. So, same, the question is, bumubuti ba talaga ang kalagayan ng Pilipino dahil dito sa mga ayuda programs na ito? Because nakita naman natin kanina doon sa graph, instead of bumaba, mas tumaas pa. Therefore, eh, mas maraming iingit. Teka, ako nagtatrabaho ako ah. Tapos, yung kapitbahay ko, pabidyoki-budyoki ah. Kapitbahay ko, lagi may inuman. Sa tuwing dumadaan ako, pinatatagay ako ah. Di ba, member ng Porpis yan? Ay, mas masarap pa buhay nung walang trabaho. Kasi walang trabaho, eh, hindi kailangan makipaghagel sa... May sa traffic sa araw-araw, may sa MRT, umakyat ng pagkataas-taas na hagdan dyan sa carousel. para na makapasok sa trabaho. Tapos pagdating ng sweldo ko, mapupunta lang sa lahat ng bills. Pagdating ko sa bahay, yung kapitbahay ko, Lasing na. Yung kapitbahay ko, ano, ang sarap ng ulam, amoy lungganisa. Tapos yung sa akin, walang natira sa kita ko. Hindi ko alam kung may pamasahe pa ako sa susunod na linggo. Yan yun yun.